Malaki ito ni dosing ito at kaya pala malakas. Ayan.
Welcome to Know Inside Gadget Channel.
Okay guys, meron tayong Bluetooth speaker dito na papagawa. Ito ay 12 inches na pwede sa 220 at pwede sa battery. Ang problema nito ay kung nagagamit lang pag nakasaksak. Pag hindi nakasaksak ay namamatay. Pero napansin ko rito ay pinapower mo ay hindi na tumutunog. Nabubuhay lang yung display at mamatay na after 5 seconds. Ayan, try natin power. Ayan, makikita nyo kahit nakasaksak na yung power eh lobat pa rin. Sabi ng may-ari, eh, dati nagagamit pa nila na nakasaksak. Ngayon ay hindi na. Kaya check natin kung anong problema. Ito siya. Pinakang power niya na charging, pinakang kuryente na naglalabas ng 9 volts. Bali, testerin natin yung pumapasok kung may lumalabas na kuryente rito sa power ng 220 na paglabas eh 10 volts. Okay, good yung power niya, nasa 10 volts, 9 volts. Ayan. At okay to, pasa tayo dyan. Punta natin yung battery kung okay. Nakikita nyo, walang halos lumalabas dito sa battery niya. Hindi na nakakarating. Pag binubuhay mo ay nagdadrop. Yan yung bubuhayin natin. Nagdadrop bigla. Nasa 8 volt tayo. Pag binuhay natin yung power, magdadrop na siya. Ayan, ayan, lobat daw. Pero pumapasok ay, ayan, nagdadrop siya ng 5 volts. Dati nagagamit daw nila kahit walang, basta nakasaksak lang. Check natin ang battery.
Know Inside Gadget.
Bali, ito siya. Tanggalin muna natin ito at baka tayo makakuryente. Tingnan natin ang battery. Tingin ko nasa loob. Kasi wala na makita ang battery ito. Ito yung battery connector. Tingnan natin sa loob ng speaker. Bali, yan yung itsura ng mukha niya na D12 na speaker. Bubuksan natin. Ito yung speaker niya. Tinanggal ko na rin ang tornilyo para mapabilis. Makikita natin na DVC ang speaker niya, dual voice coil, dalawa. At ayun ang battery niya. May apat siyang battery. 7.4, 3600 mAh. Try natin baklasin tong battery. Ayan, may BMS nga siya. Makita niyo may BMS siya.
Ayan, naka-series parallel na nilagyan ng BMS. Bypass, try muna natin yung battery kung talagang malakas pa siya. Kumuha ko ng wire. Ayan, maliit lang ng wire. Tapos para isyo-short natin saglit, titingnan natin kung masusunog tong wire na tong maliit na to, malakas pa yung battery. Ibig sabihin, yung BMS niya sira. Okay, try natin. O, sumama. Pero hindi naman yung masisira. Okay, try natin. Okay, malakas pa. Nakita nyo. Sunog yung wire. Malakas yung battery niya. Meaning, yung BMS niya, sinashutdown nito ang power. Kinakat nito lahat ang power. Kaya pag power mo kanina, kahit nakasaksak, eh, ayaw mabuhay. Try natin bypass. Tanggalin natin yan. Okay, bypass BMS para pag-test natin kung BMS ang sira, kung magtutuloy ang power niya. Ganito lang mga boss. Tanggalin ito itong positive negative sa nakakabit sa BMS. Ayan, tanggal na. Lagyan muna natin ng liquid kasi hindi naman tinatabla ng basta panghinang itong ang mga battery ito. Okay. Ayan. Positive, negative sa battery. Tingnan natin kung may power na yung kanyang source. Okay. 7.74. 7 volts. Kasi kanina 6 volts kahit nakasaksak eh. Ayan, nakita nyo, umilaw na, nakailaw na rin yung charging. Sukatin na ngayon natin yung lumalabas dito sa power source kung meron na. Bumaba na siya ng 9.6 kanina, umaabot ng 10, 11. Ngayon, nag-drop na ng kuryente yung power. Ibig sabihin, nag-drop na, pumapasok na yung nilalabas ng kuryente papunta sa battery.
Wow! Isa-subscribe ko yan.
Know Inside Gadget.
Ang trabaho ng BMS eh, i-cut yung line. Pag nasira na yung BMS, nasisira na yung line niya. Kukonect siya, may resistance. Try natin buhayin. Oh, hindi na siya nawala, hindi na nawala display, hindi na nag-shutdown. Hindi na namatay eh. Try natin lagyan ng USB. Hindi natin kung tutunog kasi may supply naman ng power source. Pwede natin nasaksak. Ayan, binasa na. Ayan, tumunog na. Subukan natin lagyan ng lakas. Ayan. Ayos, di ba?
Napakagaling mong lalaki, swabe.
Malakas din siya. Di 12 eh. Naka-DBC. Palagay ko nasa 120 watts RMS yung IC nito. Yung ginawa natin ay tinry natin kung magkaka-power. Ngayon, kung tinatamad ka na lagay palitan ng BMS, eh pwede na rin. Pero the best, ituturo ko sa inyo, palitan nyo pa rin ng BMS. Ganito ang itsura ng mga BMS na nabibili. Mura lang naman ito.
Yung ginawa natin ay binypass natin yung BMS. Pero the best ito, baklasin uli natin at ikabit to. Ngayon, kung wala namang pamalit, pwede na rin. Gumagana na naman. Kasi nagiging problema pa minsan yung BMS eh. Malaking speaker to. Mabigat, nakatrolley. Ayan siya. Lalo na paggagawa ng Bluetooth speaker, sana ay meron ako na ibigay na idea sa inyo sa walang power na Bluetooth speaker at namamatay-matay at ayaw mabuhay.